Paano mo malalaman kung ito na yung time na kukuha ka na ng physical store? Paano malalaman yan? Ikaw ba yung taong may balak kumuha ng physical store? Magtayo ng physical store? Kung ikaw yung taong yan, ay tumbok na tumbok ka sa bidyong to. Sapul na sapul ka dito. Umalis ka na, baka masaktan ka. Scroll down mo na. Masasaktan ka dito. So bago yan, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Darzel Robles, isa akong negosyante at mahilig ako sa larangan ng fitness. So tara, game! So bago yan, let me tell you a story. Last year lang, inumpisahan ko ang aking online, online business. Sobrang happy ako nun. Gumawa pa ako ng F B page sa online kong yan. Kaso ang problema ko dyan, nung tumatagal na ako, dumating ako sa puntong kailangan kong isacrifice muna si online. Kasi may lalabas akong bagong negosyo eh. Ito na yung gym. Kasi pag, pag nagnegosyo ko, gusto ko isa lang. Kasi gusto ko yung focus eh. Yung salitang focus, ma-focus ko yung isang business na yun. Para isa ako sa magiging pinakamalupit sa negosyong yun. Hindi man pinakamagaling, isa ako sa magiging pinakamalupit sa negosyong yun. So ang ginawa ko niya, nung kailangan ko mag-sacrifice, ano? Naglaan pa ako ng extra two months. Sabi ko two months na lang. So nung naglaan pa ako ng two months na yun, nakabenta pa uli ako ng tatlo. Pumera na uli ako doon. Pera na naman. What a nice! Gano'ng kasarap yun. At dahil sa online na yan, ang laking pasasalamat ko dyan. Sa online na yan, ang laki ng pasasalamat ko. Hanggang ngayon, bit-bit na bit-bit ko siya at babalikan ko siya. Narinig nyo na, babalikan ko. Mangyayari yan. Babalikan ko yung online na yan. Mag-ready na kayo online. Babanggain ko yung online na yan. So dahil dyan, ito yung sagot sa hinahanap mo kung kailan ka dapat kukuha ng physical store. Paano mo malalaman? Sa panahon kasi natin ngayon, wala nang tatalo sa online. Trophy na lang yung tindahan sa labas, extra bonus na lang yan. Yung tindahan sa labas, extra na lang yan, trophy na lang yan. Yung tindahan sa labas kasing yan, yung opisina kasi sa labas na yan, nagbibigay sa atin ng pride yan eh. Nagbibigay sa atin ng kaangasan. Kasi may tindahan ka sa labas, may pwesto ka sa labas. At hindi na tayo online lang. Lang. At nakakadaya yung pag-uutak na yun. Nakakadaya yun. Yung pag-uutak na yun, nakakadaya. Dahil sanay tayo yung lahat ng matatagumpay na negosyo ay may tindahan, may opisina, may pwesto sa labas. At akala natin kahit matagumpay na yung ating online, ay hindi pa rin tayo ganun ka-successful. Tila ba hindi pa rin tayo legit na negosyante? Takte, mali yun. Maling-mali yun. Huwag nyo i-underestimate yung negosyo nyo online. Huwag nyo i-underestimate yan. Di porket wala kayong physical store, hindi na kayo malupit na negosyante. Dahil sa online lang kayo nag-ooperate. Take pride nyo na na kahit negosyo nyo online. Take pride nyo na na napapagana nyo yung negosyo nyo kahit nasa online lang. At simulan nyo nang wag lagyan ng salitang lang ang online. Kasi sa paniniwala ko, tapos na yung mga araw na nilalang lang ang online. Tapos na yung mga araw na yun. Makakalaban mo dito yung negosyo mong online, mamaliitin mo pa. Negosyo mo na nga yan. Sarili mo na nga, minamaliit mo pa. Kinakahiya mo pa. Malupit ang online ngayon. Ako nagsasabi sa'yo, malupit ang online ngayon. Walang tatalo sa online ngayon. Kaya inaanyayahan ko kayo. Parehas tayo ng paniniwala ko. Kung sumasang-ayon ka sa akin, sumali ka sa grupo ko. Pumasok ka sa grupo kong to. Samahan ng negosyanteng matitindi. Babaguhin ko ng babaguhin yung mga kunot sa noo mong yan. Yung mga mali mong paniniwala, babaguhin ko yan. Sumali ka sa grupo kong to.
So kahit ikaw, kung nagbabalak ka ng online business, physical store, okay lang yan. Depende yan sa'yo kung anong gusto mo. Pero itong video ko, sinabi ko lang para may klaro lang, extra lang, extra knowledge lang. Kaya hindi porket gumawa ko ng video to ay parang pinipigilan na kita. Hindi ganun yun. Tumutulong lang ako sa'yo na para extra knowledge mo lang, para mas lalo mo siyang at may strategize, malaman mo yung mga gagawin mo. Kung mag-o-online ka ba o mag-physical store ka na. Nasa sayo pa rin yan. Ang mahalaga makapagsimula ka, makapag-execute ka. Dahil ang tunay na trabaho ay nasa execution, nasa action. Kaya tara na, umpisa na natin yung negosyo mo yan. So alam ko na gustuhan mo ang video to at may napulot kang aral dito. Kaya mag-iwan ka ng kahit anong reaction like dyan. Reaction like, heart react, maalin dyan, okay na okay. At magpaparapol tayo. May chance ang manalo ng one hundred fifty pesos ang mag-share ng video to. Isend mo lang sa akin yung proof na shinare mo ang video to. I-screenshot mo lang. Isend mo sa akin sa F B account kong to. At pwede kang manalo ng one hundred fifty pesos. Magpaparapol tayo. Ako po muli, si Darzel Robles, na mag-iiwan sa inyo ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!